So yun nga guys, no, meron na naman tayo isang nailigaw na angkas. <laughs> Sa'yo yan. Hindi.
Ah. Akin.
Ah, tapos, paano ka kumikita dyan? May sweldo ka lang.
Opo.
O kailangan maubos mo yan?
Di ka di maubos ah. Uuwi ako maaga.
Ay, di umuwi ka na ngayon. <laughs> Pwede naman pala, sweldo ka naman pala eh. Ba't di ka pa umuwi ngayon?
Magkano labanan nyo sa ganyan?
three hundred.
Isang araw sa'yo. Pagka ito, pag naubos ko, magkano yung inaabot?
Ano yun? Anim.
Ha?
Anim na libo.
Oh?
six thousand yan?
Pero may mga laman pa yan sa loob. Yan lang, ito lang nakaayos.
Yan lang.
Laki no.
six thousand to lahat.
Vlogger to eh, si Joblak. Like nyo yung ano niya, page niya, Joblak Motovlog.
Doon sa six thousand kasama tong motor? Hindi. Hindi kasama.
Yung sausawan niya,
Mahal. Oo. Sausawan lang kasama. Kasi pag hindi pa siya mainit, tapos nilagay mo agad dyan, sisip-sipin lang yan, pero hindi pa maluluto.
hindi pa siya mainit. Saan yung baso mo, bro? Galing ah. Tayo sausawan.
Oh.
Tayo kasi magtatadtad ng ano eh. <laughs> Hindi pa kasi siya nakakapag. So yun nga guys, no? Tayo sa six thousand, tayo gagawa ng sausawan. <laughs>
Kanya-kanyang sausawan.
Pero kung eight thousand, libre na yung sausawan.
Ah, yun naman pala.
Ito yung sample, ah, ano to, syrup pa lang, wala pa tong laman.
Halatang gutom na. Kung ano-ano na pinagsasasabi.
Eh, wala pa wala pa yung ulo.
Alin, kuya? <laughs> Gate two, yung palabas ng Villanueva. Saan ba yung gate two? Saan ba punta mo?
Bayad center, bayad center, bayad center.
Ha? Naku. Hindi ko alam yun. Kasi eto alam ko, gate one yun nandito. Saan ka ba galing? seven eleven. Ah! Doon nga, kuya. Balik ka. Pagdating, dire-diretso ka lang ha. Pagdating mo sa dulo, kanan. Unang kalye sa kaliwa, kaliwa ka, dire-diretso. Makita mo, tumbok ng gate na rin itong multi. So pagdating mo ron, nasa kabila yon yung ano, seven eleven. May guard doon, tanong mo ron sa <laughs> guard kung saan yung bayad center. So yun nga guys, no, meron na naman tayo isang nailigaw na angkas. <laughs> Hindi kasi kami taga rito eh. Ako pa yung napagtanungan.
Hindi ka pa gagawa?
So yun, ako tinanungan. Hindi naman ako taga rito. Pero sana tama yung turo ko. Bahala na siya.
Sana all.
Mm.
Yan, nagalit na si Kuya.
Ayan, sasabog oh. O sige na.
Uy, mo na lang.
Kumain muna tayo. Bye-bye.
Yun, oh. Tusok, tusok.
Sabi ko bye-bye na eh.
Tingin ko tama yung tinuro ko.
Hindi na bumalik eh, no?
Ang bumalik. Or baka hindi niya natuntun yung tinuro ko.
Naligaw din.
Ay, kita ko kayo ha. Babatukan kayo ha.
Hmm.
Hoy, ingat ka. Kamusta mo ako sa nanay mo? Kuya, napakalambing, no? Nagpaalam pa. Teka lang. Thank you.